Uh, good morning po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Uh, magandang araw po. Magandang araw po sa inyo lahat, mga kababayan. Uh, ang vlog na pong ito ay ginawa na naman po natin, continuation po doon sa uh, iblinag natin kanina. Ano po, yung bakit marami ang uh, mas, mas pinipili pa nilang sundin ang hilig ng kanilang damdamin, yung tawag ng kanilang damdamin, bugso ng kanilang damdamin, mas pinapalagahan pa nila yon kay sa pagsunod sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. E katulad na lamang po nitong mga kababayan po natin ha, pero wala po tayong pinapatamaan ha, wala po tayong pinapatamaan, uh, pasintabi po, wala po tayong uh, binibira, wala po. Hindi po ganun po ang layunin po natin bakit po tayo nagba-vlog. Ang sa atin lang naman po ay yung kalooban ng Diyos. Yun lang po, yun lang po talaga, wala na. Other than that, wala na po. Kung yun naman po talaga ang pagkatao nyo, iginagalang po namin yun. Ang ibinabahagi lang po namin dito ay yung kalooban po ng ating Panginoong Diyos. Other than that, wala na po. So kung ikaw man ay naramdaman mo sa sarili mo na kahit lalaki ka, ay para bagang uh, dalaga ka. Yung feeling mo lang na dalaga ka talaga, kahit alam mo naman sa sarili mo na pagharap mo sa salamin, lalaki ka eh. Pero feeling mo babae ka. Tapos feeling mo mas gusto mong makisama sa kapwa mo lalaki kaysa kapwa mo lalaki. Ah, lalaki, babae. Diba? Mas gusto mo ang makasama mo sa buhay ay pareho mo ang kasarian. Eh, walang problema dun. It's your choice. Ah, kalooban nyo yan, kagustuhan nyo yan. Ang sa atin lang naman po dito ay yung nakalagay po sa Biblia. Yun lang po. Diyan, diyan po marami ang napapahamak. Bakit po? Mas minabuti pa nilang sundin ang kanilang damdamin. Yung feeling mo na babae ka. Feeling mo, lalaki ko, lalaki ako kahit babae ka. Mas, mas pinahalagahan nila yun, yung damdamin nila, kaysa kalooban ng Diyos. Di ba? Kaya tingnan nyo, napakarami sa panahon noon. Kaya nga siguro ginunaw eh. Ginunaw ng Diyos sa pamamagitan ng tubig ang mundo natin dahil po dyan.
Totoo, dahil po dyan. Nagalit ang Diyos dahil sa Biblia kasi, aminin man natin sa hindi, aminin man natin sa hindi, gustuhin man natin sa hindi, yun ang ikinagalit ng Diyos. Diba? Kasi sa paningin niya, nainsulto ang Diyos eh. Nainsulto. Bakit nainsulto ang Diyos? Ibig ba sabihin, yung pagkalalang sa'yo, nagkamali ang Diyos. Nang nilalang ka ng Diyos bilang lalaki, abay, nagkamali ba ang Panginoong Diyos na nilalang ka na babae? O di kaya nilalang ka na lalaki? Kaya nung ipinanganak kang lalaki, ang gusto mo, maging babae. Wala tayong pinapatamaan ha, wala tayong pinapatamaan. Sa mga L G B T Q po, iginagalang po natin, iginagalang po natin sila. Ang pinag-uusapan po natin dito, salita ng Diyos. Wala pong iba. Wala po. Isasantabi po muna natin yung mga damdamin po nila. Ano po, ang pag-usapan natin kalooban ng Diyos. Yung bang damdamin mo bilang lalaki na ang feeling mo babae ka, yan ba kalooban ng Diyos? Yun lang naman ang tanong dyan. At yung pagiging bakla mo ba, pagiging tomboy mo ba, ikapagmamapuri kaya sa Diyos yan? Para bagang sinabi mo, uy, nagkamali ka ng pagkalalang sa akin. Panginoong Diyos, nagkamali ka ng pagkalalang sa akin. Hindi mo dapat ako nilalang, nilalang na lalaki. Dapat you created me as a woman, not a man. Nagkamali ka. Diba? Kaya tingnan mo, ang puso ko, tumitibok-tibok. Kapag nakakakita ko ng gwapo, abay, para akong, para akong nahuhubaran. Diba? Parang ganun. Pag nakakita ko ng maganda, kapwa ko babae, nagandahan, nagagandahan ako sa kanya. Feeling ko lalaki ako. Wala tayong pinapatamaan dito ha. Utos lang ng Diyos ang pinag-uusapan natin dito. Kaya pasintabi po sa mga L G B T Q. Hindi ko po kayo inuusig ha. Ang pinag-uusapan po natin dito, utos ng Diyos. Utos ba ng Diyos na ikaw lalaki, magpakasal ka sa kapwa mo lalaki? Sagot kayo, utos o hindi? Siyempre hindi. Yan ang pinakasagot dyan, hindi po. Kasi nga sa Diyos, ikinagagalit niya yon. Oh. Ito pa ang masama. Alam niya ng pari. Opo, totoo yun. Alam na alam niya ng pari na bawal na bawal at karumal-dumal yan sa harap ng Panginoong Diyos. Pero bakit nila pinapayagan ang ganun?
Isinabatas pa. O di ba? Kaya tingnan nyo ang mundo ngayon, niyayanig ng Diyos. Ah, di ba? Niyayanig ng Diyos. Ang dami-daming mga trahedya ang nangyayari. Dahil siguro galit na rin ang Diyos eh. Baka nga dumating ang panahon, bigla na lang dumating ang Kristo at hatulan tayo, di ba? Hatulan at ang mga makasalanan. Ay siyempre, ang hindi makasalanan dyan, hindi naman hahatulan. Ay, alangan naman hahatulan yung makasalanan. Kaya nga eh, kaya nga pinag-uusapan natin dito, yung pagsunod. Mas maigi pa ang sumunod kay sa lumabag. May napahamak bang sumunod, mga mahal na kababayan? Tanong ko lang po sa inyo, may napahamak bang sumusunod? Pustahan tayo sa wala. Wala. Walang napahamak sa sumunod. Tingnan nyo yung si Lot, ha, yung asawa ni Lot, di ba? Nang, nang guguna, nang, nang tutupukin na ng apoy yung Sodoma at Gomora. Ang sabi ng anghel doon, habang hinihila sila, huwag kayong lilingon. Nasa daanan ng kaligtasan yun, mga mahal na kababayan. Pero bakit lumingin, lumingon itong si Lot, ay si Lot, ang asawa ni Lot? Lumingon. Anong resulta? Naging isang haliging asin. Bakit? Buti nga, haliging asin. Kung naging haliging yelo yun, natunaw na yun agad. Kasi ang katabi, apoy. O, di ba? Parusa agad. Ay, hindi nyo, hindi nyo mapapansin, dati, kapag lumabag ang tao doon, agad, pinapatay ng Diyos. Dati yun, dati. Sa panahon ngayon, ang napakahaba ng pasensya ng Diyos. Ini, hinihimok niya ang tao na magbagong buhay, sumunod sa Kanya. Napakaraming pagkakataon ang binibigay. Pero ang sinusunod pa rin talaga ng tao, ang puso nila, ang damdamin nila na hindi nila tinitingnan, nalabag na sa utos ng Diyos yon. E yung tinatawag natin na premarital sex lang. Ang dami-daming mga kabataan ngayon nagkakaroon ng maraming uh, uh, early pregnancy, di ba? Nabubuntis. Ginagawa kasi yung mga gawa ng mag-asawa na ano yun, ano yun, ah? Ang gawain ng mag-asawa, yung pakikipagtalik sa babae at sa lalaki, ng, yung pagtatalik ng mag-asawa, lalaki at babae. Hindi po, hindi ko hindi ko po sinasabi na nagtatalik ang mag, ang ang mag-asawang babae at babae, lalaki at lalaki, hindi. Ang pinag-uusapan natin dito, yung pagtatalik ng mag-asawang lalaki at mag-asawang babae. Yung asawa niya lalaki, kapartner niya babae. Yun po kasi ang may basbas ng Diyos. Ginagawa yun ng mga kabataan na hindi pa naman kasal. Ang tawag po doon, premarital sex. Ang tanong, labag ba yun sa utos ng Diyos? Labag. Pero bakit ginagawa? Yung pagtatanan, labag hindi. Labag na naman, pero bakit ginagawa?
Paano kasi sir? Paano kasi sir? Ang sarap ng bawal. Totoo naman talaga, masarap ang bawal. Pero tandaan nyo, kahit gaano pa kasarap kasi bawal yan, ang kahinanatnan niyan ay kapahamakan. Totoo hindi? Totoo. O ito, tingnan mo ito. Ito lang, magbibigay tayo ng sampol. O, sabi ng mga kalalakihan, o, kapag hindi ka naninigarilyo, hindi ka astig tingnan. Mas, mat, mas astig ka tingnan kapag naninigarilyo ka. 'Di ba? Kaya kung ang mga kabataan ngayon, sortero pa lang, teenager pa lang, kung maka ganyan ng ano, <sighs> grabe. <sighs> Yun, 'di ba? Gumagamit pa ng mga vape. <sighs> 'Di ba? Hindi lang yun. Umiinom ng mga inuming nakalalasing. Ang tanong diyan, oo, masarap sa simula. Talagang masarap. Sige, magpakasarap ka. Pero nung dumating na yung tamang tiyempo na nagkaroon na siya ng lung cancer, masakit o masarap? Bata pa lang. Bata pa lang. Ano na? Bagsak na bagsak na ang katawan. Bakit? Puro na sakit. Ikaw ba naman laging, siguro kung nakakapagsalita yung katawan, baka minura na siya. Bakit? Yung, yung sigarilyo ba at yung pag-inom ng alak, sa palagay nyo, may mabuting maidudulot ba sa katawan? Sagot. A. Oo. B. Wala. E siyempre ang sagot dyan, walang maidudulot na mabuti. O. Tapos ngayon, nung magkasakit na, pati ang atay, sira na. Pati ang baga, sira na. Ngayon, umiiyak na sa magulang. O diba? So, sino ngayon ang kawawa? Ang magulang. Kaya nga, hindi lahat ng masarap, hindi lahat ng masarap, okay. Kumain ka lang ng kumain ng masasarap na pagka, kumain ka lang ng kumain ng masasarap na pagkain. Sige, lakasan mo. Ubusin mo lahat ng pagkain na masarap. Darating at darating ang panahon, pagsisisihan mo rin yan. Dahil magkakasakit ka rin. Bakit? Kasi pinasobrahan mo ang sarap. Masarap kasi. Masarap ang lechon. Diba? Ang pinag-usapan natin dito, mga mahal na kababayan, ha, hindi lahat ng kagustuhan mo, yun ang dapat na masunod. Tandaan nyo, kapag labag na sa utos ng Diyos yan, labag na yun. Kung sa palagay mo, pakiramdam mo na, ah, ito, Mabuti ito, okay ito. Pero labag naman sa utos ng Diyos. Makakabuti kaya sa'yo? Hindi. Yan ang nasisiguro natin. So mga mahal na kababayan, yung mga tinamaan ng video po natin, may natamaan daw eh, tinamaan, nasaktan siya sa mga, wala po akong, wala po tayong uh, gustong saktan. Ang sinasabi po natin, kalooban ng Diyos. Yung wala naman kasing uh, napahamak na sumunod. Lahat ng napahamak, yung hindi marunong sumunod. Yun lang naman yun. Okay, concern nga tayo eh, bakit sinasabi natin ang katotohanan? Bagaman masakit talaga. Eh, may kasa nga, that, ano nga eh, it hurts, di ba? It hurts, di ba? Masakit ang katotohanan. Parang, ang, ang katotohanan kasi, mas matalas pa yan sa tabak na dalawa ang talim. Tumatagos yan hanggang sa puso mo yan, tumatagos. Nagkayang paghiwalay nga ng salita ng Diyos. Katulad yan ng salita ng Diyos eh. Ang katotohanan kasi salita ng Diyos yan. O, di ba nakalagay yan sa Biblia? Ang salita mo ay katotohanan. Tandaan nyo ha, ang katotohanan, ang salita ng Diyos, matalim pa yan sa tabak na dalawa ang talim. Bakit? Kayang paghiwalayin ang kaluluwa mo. Di ba? Kayang paghal-, paghiwalayin ang laman at ang kaluluwa, pati buto mo dyan, kayang paghiwalayin. Di ba? Ganon ang katotohanan. Masakit pero pag sinunod mo, abay, magtatagumpay ka at pagpapalain ka. Yun ang totoo dyan. So, kung nasaktan man kayo, sorry, hindi po natin sinasadya, nagsasabi lang po tayo ng katotohanan. Ang katotohanan ay katotohanan. Baliktarin mo man ang katotohanan, katotohanan pa rin yun. Hindi mo maisasantabi yun. Kung ikaw babae ngayon, na feeling mo lalaki ka, isantabi mo na yan. Hindi nagkamali ang Diyos sa paglalang sa'yo. Kulang ka lang sa atensyon. Kulang ka lang. Subukan mo, tomboy ka at makipag-ano ka sa lalaki. Makipag-ugnayan ka sa lalaki. Try mo lang, try mo lang. Wag mo nang kasi, dumami kasi yung mga L G B T Q nung sumikat itong si Vice Ganda, eh, dumami ata yung mga, yung mga ganun sa Pilipinas. Bata pa lang, iniidolo na eh. Ang tawag doon, environmental influences. Hindi naman, wala namang ano eh. Sa bagay, totoo naman, panahon pa ng, panahon pa noon, yung Sodoma at Gomora, meron ng lahi na ganun. Na, siguro nasa genes yun eh, nasa genes. Yung mga sinunog at tinupok, yun na yun. Sila na yun. Iba, iwan ko kung bakit may natira pa ngayon. <laughs> Iwan ko kung bakit may natira pa. Eh, sa panahon kasi ng Sodoma at Gomora, hal-, halos tinupok na yun ng Diyos eh. Iwan ko ba't hanggang ngayon may natira. Di, hindi natin alam.
Ika nga, nauulit lang ang mga panahon. At kapag kalaganap na, talamak na talaga ang ganon, yan na. Darating na ang tinatawag nating judgment day o araw ng paghuhukom. Ay makakasiguro tayo na ang mga ganon ay wala talaga, walang patutunguhan. Bakit? Eh, karumal-dumal sa paningin ng Diyos yun eh. Walang basbas. Diba? Ay, alangan naman pag kinasal ng pare, sasabihin, you may now kiss the groom. You may now kiss the bride. O pareho kayong bride, pareho kayong groom. O diba? Wala si groom at saka wala, walang, walang bride at walang groom. Kasi ang kinasal nga, dalawang bride at dalawang groom. Diba? Bakit ganun? Diba? Kaya medyo masakit man pero tanggapin natin. E pasintabi po sa mga L G B T Q, hindi ko po kayo inuusig, hindi ko po kayo tinitira. Wala po. Wala po tayong ganun. Straight sa Bible tayo, sa utos ng Diyos. Ganun lang po yun. So good day po mga mahal na kababayan.